Ayan. Gabi pa karon. Mm. Dito kami ngayon, gabi na, nag ano kami, na tawag yan. Ayan. Ano natin yung ano, ano. Dito kami sa tabing dagat ngayon. Ayan. Malamig, malamig, no? Pero maganda dito, mahangin talaga. Ayan. Dito kami ngayon sa tabing dagat. Ayan. Ang lamig dito, mahangin. Ayan. Ayan, oh. Dito, ayan. Ayan, doon ang mga ibang tao. Nandun sila. No? Hindi talaga maano, no, kasi dito. Ayan. No, di ba madilim? Kasi dito kami sa gilid ng dagat. Ayan. Ayan. Nandun yung mga pinsan ko. Ayan sila. Malam, maano, <laughs> madilim kasi walang ano ng ilaw. Ayan. Nag-night swimming. Ang ano. Ayan. Mega mega love shout out. Ayan. Dito lang banda kasi walang ilaw. Kasi, ha, madilim na madilim. Ayan guys, no? Mega mega love shout out sa lahat. Ayan. Nandun yung maraming tao, nandun sila. No? <clears throat> Dito din. Ayan. Madilim kasi sa dagat. Ayan. Kukuha kami ngayon ng uh, alimazag. Alimangazag. Magano kami ng pusit. No? Mag-ano kami ngayon ng pusit at saka limasag. Magpunta kami sa loob ng dagat. Aray ko. Ayan. Ang dilim dito, no? Kasi ano talaga. Mahangin. Mahangin na mahangin. Ayan. Ayan guys, no? Mega mega love shout out sa lahat. Sobrang lamig dito ngayon. Ay, pinaikot-ikot ko lang talaga. Pinaikot-ikot ko lang. Dahil sa sobrang lamig. Ayan. Guys, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe lang po. Lai zero six T V Official. Ayan.
Ayan. Hello, madlang people. Ayan. Magandang magandang gabi dito sa part ng Middle East. Ayan, nakapagla na nakapag-day off din si Aring Marikit. Ayan. Magandang magandang gabi. Ayan. Madilim talaga dyan, no? Siyempre madilim, wala namang ilaw, di ba? Ayan. Ang lamig, ang, ang lamig. Ayan. Hello, what's up, madlang people? Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Sobrang, ayan guys, oh. No? Ayan ang mga pinsan ko nandun, no? Mali, madilim, hindi makita <laughs> yung mga pinsan ko kasi walang ilaw. Ayan. Mm. Ayan, yung narinig yung boses na nandyan yung mga pinsan ko. At saka yung sister-in-law ko. Ayan guys. Oo, narinig niyo yung mga boses dyan. Diba? Ayan. Yung parang siyang cottage dyan. Tapos dyan. Ando pa sa dulo. Ayan. Tapos dyan. Tapos dyan. Tapos dyan. Ayan. Ayan, parang cottage. Ang ganda talaga. Tapos ano, ay syempre, gabi naman ngayon. So, nandito kami talaga sa as in sa gilid ng dagat. Ayan. Ang lamig at ang lamig ng simoy ng hangin. Ayan, shout out, shout out sa lahat. Ayan. Ayan guys. Oh, ang ingay nila, no? Ang ingay. Tsaka mga pamangkin ko nandun sila, oh. Naglalaro akong mga pamangkin ko. Ayan, shout out, shout out. Malamig. Nandito kami sa tabing dagat. Ng, ayan, oh guys. So, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ayan guys. So, hanggang dito na lang. Bye-bye.